Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsampa ng mga kasong kriminal ang Kapisanan ng Social Media Broadcaster ng Pilipinas Incorporated laban sa social media personality na si Toni Fowler dahil sa mga inilabas nitong mga music video na may maseselan na tema. Ayon sa isang post ng official Facebook page ng samahan, KSMBPI President Attorney Leo Olarte MD and KSMBPI lawyer Attorney Mark Tolentino files criminal case versus TONI Fowler on behalf of Kapisanan ng Social Broadcasters ng Pilipinas Incorporated at the Pasay City Prosecutor's Office thus morning September 27, 2023. Kinasuhan ng KSMBPI si Toni Fowler dahil sa mga music videos nito na nagpapakita sa maseselan na parte ng mga kalalakihan at kababaihan na hindi umano angkop na ibinabahagi sa social media platforms. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, sinampahan ng KSMBPI si Toni Fowler ng tatlong beses na paglabag sa Revised Penal Code Section 201 in relation to Cybercrime Law.
May isang minor pang kasama sa isang sa video. So, this is a minor, I think pamangkin niya to. Minor child. So, I think 17 pa to, yung video na to. So, nandiyan, no? Habang naliligo sila, na may sabon, umiinom ng alak. So, then yung ginagawa nilang decoration, yung sex organ ng lalaki.
Sakaling mapatunayan, maaaring magbayad si Toni Fowler ng fines sa bawat video na kanyang ginawa. Bawat video ay may multang 6,000 piso hanggang 12,000 piso at parusang pagkakakulong ng hanggang 20 taon. Matatandaan na sinampahan rin ng criminal case ng KSMBPI sina Vice Ganda at Ion Perez dahil sa kanilang indecent na pagkain ng cake icing sa isang episode ng It's Showtime. Anong masasabi mo sa balitang ito?